Hi guys, good morning po. Shout out po sa lahat. Then, pag-usapan lang natin ito guys sa ating professional dashboard doon sa creation or ito yung schedule post. Uh, kapag tayo guys ay busy na, marami na tayong ginagawa, lalo na ito sinisingit pa sa ating schedule sa araw-araw natin mga task or mga activity sa ating buhay. Ah, uh, ganito ang gawin nyo guys. Uh, pumunta lang kayo dyan creation, tapos i-click lang nyo guys yung sa baba, create reels, para kung anong oras nyo gusto i mai-post to, automatic yan. Hindi na nyo kailangan mag humawak ng cellphone. Automatic yung magpo-post at mag-aano sa inyong mga account o Facebook o ano man yan, profile or page. Saan po nyo i-set yun ng schedule post. Maganda yan eh. Kasi yung oras nyo, kasi ilang minuto din tong paggagawa nyo ng video, may naka-reading video na po kayo dyan, i-schedule post na nyo para automatic mamimaintain na araw-araw meron kang nadadalon na video. Diba? Diba, diba? Kaya guys, ano pang inaantay nyo? Mag-schedule post na po kayo at i-share po sa ating mga kasamahan para malaman ang ating usap. See you in my next